Tatlong ginagawa ng babae kapag nagseselos. Sa lahat ng babae riyan, comment kayo rito sa ibaba kung agree kayo o mali ako. Pero sa mga boys naman dyan, makinig kayo para malaman nyo. Number 1, direkta nilang sasabihin sa'yong layuan mo ang babaeng pinagseselosan nila. Alam na kasi nila ang ibang galawan ng kapwa nila babae kung bakit sila lumalapit o dumidikit sa mga lalaki. Huwag kang magagalit kung ganito siya. Matuwa ka dapat kasi ayaw ka niyang mawala, mapunta at makuha ng iba. Number 2, bigla na lang siyang tatahimik. Hindi ka kakausapin at papansinin. Alam mo boss, ang mga babae kasi ay emotional iyan. At minsan hindi mo maiiwasan na nakakapagbitaw iyan ng sobrang sakit na salita. Pero kapag humupa na iyan, hindi na galit at nalambing mo na, magkukusa rin iyan sa dulo na magsusorry sa'yo at sa mga nagawa niya kasi mahal ka niya. Number 3, bigla ka na lang niyang aawayin nang hindi mo inaasahan. Meaning, mayroon iyan nabasa, nakita o nalaman na di mo sinasabi at umiral na agad ang pagiging selosa niya. Kaya ikaw, dahil hindi mo alam, minsan naiinis ka kasi wala kang kaalam-alam dahil bigla na lang siyang nagalit at inaway ka. At walang chance na magpaliwanag kasi hindi niya sinasabi at dyan napapasok yung number 2. Ganyan katupakin ang mga babae. Alam mo boss, normal lang naman sa isang relasyon ang selos. Lalo na kung mahal mo talaga ang isang tao. Huwag lang sigurong humantong sa sobra-sobra o sobra masyado ng demanding o sobra magselos. Ang gusto lang naman natin ay hindi tayo iwan at saktan ng taong minamahal natin. Kaya ang maipapayo ko lang talaga ay ang salitang assurance. Kapag iyan na ibigay mo sa partner mo, mapababae man o lalaki iyan, iyan lang ang kailangan para mapanatag sila at hindi mag-overthink malala. Assurance lang mga boss. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong bagay na ginagawa ng babae kaya kinikilig ang lalaki. Makinig ka para malaman mo.
Number 1, kapag inaaya o pinapayagan mo siyang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Ramdam na ramdam kasi niya na sobrang mahal mo siya at sinusuportahan mo sa mga bagay na gusto niya, tulad ng gustong-gusto niyang sumayaw o maglaro ng basketball at iba pa. Tapos pinayagan mo, sinusuportahan mo at sinasamahan mo pa. O minsan pa nga, siya at ikaw ang kalaro at kabanding sa mga bagay na gusto niya. Number 2, kapag hinahawakan ng babae ang buhok ng lalaki. Ayaw na ayaw ng ilang lalaki na hinahawakan ang buhok nila. Ako patunay ko iyan. Ayoko talaga na hinahawakan lalo na kung naayos ko na siya sa ayos na gusto ko. Pero once na babae o yung girlfriend nila ang humawak o nanggulo niyan, hindi iyan aangal at kinikilig iyan kasi para silang binibaby ng babaeng mahal nila. Number 3, kapag niyakap mo iyan lalo na kapag nakatalikod siya. Ramdam na ramdam kasi ng lalaki na may isang babaeng kahit di niya kayang harapin ang lahat, mayroong nasa likod niya na andyan palagi at sumusuporta sa kanya sa lahat. Maraming nagagawang mabuting bagay ang pagyakap. Nakakawala ng stress, napapanatag ka, at ramdam na ramdam mo talagang may babaeng nagmamahal sa'yo. Ilan lamang ito sa alam kong kapag ginawa ng babae sa kanyang boyfriend o asawa, malamang sa malamang kinikilig iyan. Hindi mo man makita pero deep inside, lumulutang na iyan sa kilig. Tandaan mo yan. God bless. 5 tips kung paano baliwalain ang isang lalaki para habulin ka niya. Makinig ka para malaman mo. Number 1, huwag kang marupok. Alam mo yung tipong hindi ka kaagad-agad dapat bumibigay, lalo na kung may nagawang kasalanan ang lalaki. Ipakita mo sa kanya yung consequence ng kanyang ginawa. Hayaan mo siyang maghirap na manuyo. Huwag kang mabilis mag-reply sa kanya. Number 2, pagselosin mo siya. Makikita mo talagang gagawin niya lahat para lang umiwas ka na doon sa isang taong pinagseselosan niya. Gagawin niya yung best niya para lang ang atensyon mo ay hindi mapunta sa iba.
Number 3, huwag na huwag mong ipapakita ang kahinaan mo. Iparamdam mo sa lalaki na kaya mong tumayo sa sarili mong paa kahit wala sila. Kaya mong mabuhay kahit walang lalaki dahil once na ipinakita mo iyan, magagamit nila iyan para madali kang makuha at mawalan din sila ng gana. Number 4, huwag kang mangungunang gumawa ng moves. Hayaan mong siya ang unang lumapit sa'yo o mag-effort para sa'yo. Huwag kang manghahabol ng lalaki. Dapat ang lalaki ang nanghahabol sa babae. Number 5, ipakita mo kung ano yung halaga mo. Iparamdam mong ito ka at ito yung mawawala sa kanya kapag hinayaan ka niya o pinabayaan ka niya. Dahil lahat ng tao deserve mapahalagahan at hindi sinasamantala o ginagamit lang. Sarili mo mismo ay mahalaga na dapat iniingatan mo. Ito lang naman yung 5 tips na alam ko. Opinion ko lamang ito at hindi ito applicable sa lahat ng relasyon. Madalas depende sa kalagayan at sitwasyon. Tandaan mo yan. God bless.
Signs na may gusto sa'yo ang isang tao. Number 1. O diba? Umasa ka. Huwag ka nang umasa. Walang taong may gusto sa'yo, lalo na kung maling pag-uugali ang ipinapakita mo. Tandaan mo yan. God bless.